So yung mga idol, Kawasaki Barako 2, 2016 model to, sir. O, 2016 model. Dinayo tayo ni Bossing, Caloocan, Quezon City, Toda, SBLN. Shoutout po sa inyong lahat. So may problema si Bossing, no? Yung kanyang camshaft, kinain na. Ayan, no? Lubog. Lubog. Tapos yung pinaka-shafting, pinapasukan ng bushing, kinain na. Pati yung bearing niya, mga
I'll be there for the highs and lows. Keep in mind if your heart gets broke, by your side when you're all alone.
idol, kalog. Tapos yun, oh, yun ang masaklap. Ayun, yung mismong lagayan ng camshaft na shafting, oblong na sir, di ba? So ngayon, labibigyan natin ng magandang laban si Bossing kasi dinayo niya ako. Malayo pa yung pinanggalingan niya. Bibigyan natin siya ng aftermarket na genuine na camshaft na abot kaya lang. So 550 pesos lang mga idol. So ang price po talaga namin dito sa retail, 1,300. So bibigay natin kay Bossing ng 550 pesos no boss no? Para makatulong ako sa'yo. Sige, dahil dinayo mo ako. Idol, tapos na natin si Kawasaki Barako B2. Eh na, start na siya kanina. So yung mga idol, pinarena ko na rin dyan yung tornilyo ng oil pump na kung saan ang tawag ay banjo bolt. So ngayon, start natin mga idol. Nung nakaraan pala, sobrang tigas nito si Pain. So ngayon, parang ano na lang. Minor pa lang yan mga idol ha, pero tinan nyo yung flow ng langis.
Tatalsik sa cellphone ko.
Yan. Alright. <laughs> Makakauwi na si Idol. SBLN Toda, Caloocan, Quezon City. Boss, shoutout sa'yo! <laughs> Oh, shoutout pala sa mga kasamahan ni Bossing na Katoda. So kung gusto niyo magpagawa mga idol, ito lang yung ating location. So dumating si boss kanina maaga-maga. Mas nauna pa siya magising yata sa amin. <laughs> Ngayon boss, hindi ka na mahihirapang sumipa rito. Sipain mo boss. Pasipa natin kay bossing ha.
Nakapanibago, boss.
Salamat.
<laughs> Oh, ayan, tumahimik, boss. Tahimik na makina mo. Ah. Nung nakaraan, mas masahol pa sa TMX, no? <laughs> Alright. So, ayan pala mga idol, pinalitan natin dito. Camshaft. Ayun yung camshaft niya mga idol. Chain guide, valve seal, gasket. Ano pa ba pinalitan natin? Yun lang naman, no? Dagdag lang tayo ng langis. Siyempre, ang ating mahiwagang feeler gauge, pati yung pinangkakalso natin mga idol doon sa ating weight decom o mas kung saan nakilala tayong balancer. <laughs> Alright. Kakauwi na si boss.